Last Sunday, ano, nagtungo kami ng Masbate kasama nga po si Secretary Rex Gatchalian at iba pang mga officials ng aming pong ahensya para magkaroon ng konsultasyon with the local chief executives dito nga po sa probinsya ng Masbate. At doon po natukoy natin na around 50,000 to aabot to 70,000 yung pong naapektuhan nito nga pong bagyong Opong dyan sa Masbate. Kung kaya nga po, ang Department of Social Welfare Development, of course, alinsunod sa kautusan ni Pangulong Marcos Jr. na tiyakin na walang pamilyang Pilipino ang magugutom sa gitna nga po ng kalamidad na ito, nag-commit tayo ng provision ng family food packs and non-food items. In fact, yung pong naipahatid na natin na initial na tulong, Sec Cesar, umabot na sa halaga ng more than 35 million pesos. Yan ay binubuo po ng mga family food packs, mga non-food items, kagaya ng family kits, family tents, hygiene kits, sleeping kits, at mga iba pang non-food items. Dineploy natin sa Masbate yung ating mobile kitchen, dinala rin natin yung ating mobile command center, pati po yung water tank natin, water truck, pati yung water filtration truck para may mapagkukunan ng mainom na tubig yung ating pong mga kababayan. At patuloy po na nag-re-release o nagdi-distribute ng mga family food packs sa lahat po ng munisipyo dito sa Masbate. Naabutan na po natin, ano, napaabutan na po natin ng initial na tulong lahat ng mga LGUs dyan sa Aroroy, sa Baleno, sa Balud, Batuan, Cataingan, Kawayan, Dimasalang, Esperanza, dyan sa Mandaon, Milagros, Mobo, Monreal, Palanas, Pio Corpus, Placer, San Jacinto, Uson, pati sa City of Masbate ay nakapag-distribute na po tayo ng mga family food packs. Umabot na po to almost 50,000 yung pong na ating naipabot, Sec Cesar. Ang commitment po ni Secretary Rex Gatchalian dyan ay 140,000 family food packs ang maipapaabot po natin dito sa Masbate.
Sa report, aabot ng isang buwan bago ma-restore fully ang kuryente roon at aabot ng 45 days hanggang 60 days bago yung mga bagong pananim ay tumubo para sa kanilang pagkain. Gulay, pichay, talong, kung ano-ano pa. Kasama na dyan ang paborito naming mga Bicolano na natong, gabi. Ano? 45 to 60 days bago mapakinabangan yon. Therefore, makikita natin yung kasalatan ng pagkain sa hindi lang ngayon, kundi sa mga susunod na linggo. Paano ang programming ng pagtulong ng DSWD kung sakasakali na umabot sa 3 buwan na wala pa silang makukuhang pagkain sapagkat hindi pa mabubunot, mapuputol yung mga gulay na kanilang itinatanim sa mga panahong ito?
Well, gaya nga po ng naging commitment namin, Sec Cesar, we will provide family food packs, but at the same time, we will also be distributing emergency cash transfers.
Yun.
Considering that we have already, DBM has already released fund augmentation to us by replenishing our quick response fund. We're also looking at implementing na nga po itong emergency cash transfers para makapag-provide tayo ng financial assistance dito sa ating mga kababayan. Hindi lamang po ito makakatulong sa pagpapaayos ng kanila pong mga nasirang tahanan, but likewise maaari rin po nilang itong magamit na pambili ng mga pagkain na hindi po nilalaman ng ating mga family food packs. Somehow makakatulong ito sa kanila ano po para masustain yung kanila pong mga pangangailangan sa pang-araw-araw while we are providing family food packs. Ang iniiwasan din kasi natin dito, Sec Cesar, yung magkaroon ng food pack fatigue yung ating pong mga kababayan. Kaya lahat ng ating mga specialized equipments, yung mga assets natin, dineploy natin dyan, kagaya nung mobile kitchen para makapaghain din o makapag-serve ng iba ring pagkain, no, yung mga hot meals to augment the food packs that we are releasing. And sabi ko nga po, meron tayong emergency cash transfer para mas makatulong, para may mapagkukuhanan din naman sila na resources to purchase other needs of their respective families. And ang kagandahan nga po, Sec Cesar, nang nagtutulong-tulong ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan, ay yung mga ibang programa at serbisyo din ay pumapasok at ang layunin naman ito ay mas mapabilisin yung pong recovery ng kababayan po natin.
How do you do that? Paano yung cash transfer? DSWD diretso sa mamamayan o DSWD binibigay sa local government unit?
Yung emergency cash transfer po, Sec Cesar, diretso po iyan doon sa mga kababayan natin na naapektuhan. Of course, we work with the local government units kasi sa kanila po nanggagaling yung talaan o yung listahan ng mga apektadong mga pamilya. But sa mga isinasagawa na natin na distribution or payout activities, tayo po mismo ang nagtutungo doon sa lugar. Meron po tayong mga special disbursing officers, mga paymasters mula sa DSWD na nag-distribute nga po noong pong cash transfers.
Okay, ang pinag-usapan natin, Masbate. Tama po ba? Is it safe to assume na kung ano ang ginagawa ninyo sa Masbate, yun din ang ginagawa ninyo kasalukuyan ng mga nakaraang araw sa Cebu, biktima naman ng lindol?
Tama po iyan, Sec Cesar. Yung ating namang pong Field Office 10, ang Field Office 7 ang punong abala. Dito naman po sa isinasagawa natin na disaster response operations sa Cebu. Sa katunayan, dahil nga meron tayong Visayas Disaster Resource Center dyan sa Mandaue, ay agad po tayo na nakakapag-dispatch ng mga family food packs, pati na yung mga ibang non-food items kagaya ng mga family tents, mga modular tents na siniset up, na nakaset up na actually dyan po sa Bogo at iba pang mga areas. So dito po, as I was mentioning earlier, punong abala po dyan ang Field Office 7. Sila po yung nangunguna sa pagtitiyak na yung mga kababayan natin na naapektuhan dyan po sa Bantayan, sa Bogo, Borbon, Daanbantayan, sa Medellin, San Fernando, San Remigio, Sogod at Tabuelan ay makatanggap nga po ng mga family food packs natin. Alam niyo po, Sir Cesar, ano, bago pa man kasi tumama itong mga kalamidad na ito, may mga nakapreposition na tayo ng goods sa iba't ibang lugar po sa ating bansa. Diyan po sa Cebu, meron tayong mga warehouses and meron nga tayo ng Visayas Disaster Resource Center. Doon naman po sa Region 5, meron din po tayo mga warehouses sa Legazpi at gayon din po sa iba pang mga probinsya. So, ang kagandahan po nan, nung pong tumama yung mga bagyo at yung lindol, eh agad po tayo na nakapag-release ng goods because again, nakapreposition na po ito. And then yung mga production hubs natin are just replenishing na lang po the goods that we have earlier released. Kaya nagiging maayos at mabilis din po yung pagpapatid ng tulong. And just the same, banggitin ko na rin po, Sec Cesar, ang DSWD kasi, we work closely with the Office of the Civil Defense para makapag-provide nga po ng logistical assets para matransport po natin yung mga goods hanggang doon sa areas that are geographically isolated or disadvantaged, yung mga island municipalities, island barangays, napapaabutan agad natin po ng tulong. Likewise, dito nga po sa Cebu, dahil sa pagtutulungan natin with the local government units, isa sa mga strategies na ginagamit na natin ngayon eh nagpi-pick up na rin po ang mga LGUs mula sa ating pong Visayas Disaster Resource Center para mas mabilis yung pagpapatid ng tulong. Nung nagtungo po sila Secretary Rex Gatchalian dyan sa Cebu, tinap din po nila ang Parish Social Action Centers para makatulong sa distribution. Ginawa natin as alternative distribution sites kasi yung po mga parish action centers, meron po yung mga community volunteers. So sila po yung tumulong ano, na makapag-distribute nga po doon sa kanilang mga kasama doon sa komunidad.